Kung isa lang ang anak, dapat ba talaga bigyan ng kapatid? Maraming diskusyon tungkol dito and as usual, iba-iba ang komento ng mga mommies kasi iba-iba rin naman tayo ng sitwasyon at pananaw sa buhay. Ito yung mga komento ng mga gustong bigyan ng kapatid ang kanilang anak. Una, dapat bigyan mo siya ng kapatid kasi malungkot kapag siya lang mag-isa. Pangalawa, dapat bigyan ng kapatid kasi paano na lang kung wala na ang magulang niya. Pangatlo, dapat bigyan ng kapatid para may katuwang sa pag-aalaga ng mga magulang niya kapag tumanda na. Pang-apat, dapat bigyan ng kapatid kasi mas marami, mas masaya. At panglima, dapat bigyan ng kapatid kahit maraming pinsan kasi iba pa rin yung sarili mong kapatid, di ba? Ito naman ang komento ng mga mommies na okay na kahit isa lang ang anak nila. Una, hindi naman masisiguro kung paglaki nila magkakasundo pa rin sila. Pangalawa, may iba nga nag-aaway at nagsisiraan pa. Pangatlo, kapag may kanya-kanya ng asawa, magkakalayo na. Pang-apat, dapat turuan na lang maging independent. At panglima, ipagdasal na sana makatagpo ng mabuting asawa para may makasama siya in the future. Lahat sila may mga point din naman, kaya lang iba-iba lang talaga ang sitwasyon natin. Okay lang naman na bigyan mo ng kapatid ang anak mo kahit anong dahilan pa yan as long as, number one, financially stable kayo. Ito rin talaga ang dapat i-consider kasi napakagastos magpalaki ng bata mula sa pagbubuntis hanggang sa panganganak, lalo na kung C S ka. Number two, okay ang mental health mo. Alam mo naman kung gaano kahirap ang P P D, di ba? Kung kaya mo emotionally and mentally, then go. Number three, consider your age. Ilang taon ka na ba? Ilang taon na rin ang firstborn mo? Kaya pa bang magbuntis sa edad mo ngayon? Kaya mo bang alagaan ang panganay mo habang mag-aalaga ka ulit ng newborn? Kung kaya mo naman, okay, go. Number four, consider high-risk pregnancy. Sobrang risky din talaga ang pagbubuntis. Hindi mo alam kung ano ang pwedeng mangyari. Pwedeng okay na okay ka sa first pregnancy mo, pero sa second, naging high risk ka na. Yun bang delikado ang iyong pagbubuntis? May mga sakit kasi na tsaka lang lumalabas kapag buntis na ang isang babae. Pero ganun pa man, magdasal ka pa rin na sana okay lang ang lahat. Kung handa ka naman sa mga pwedeng mangyari, then go. Bigyan mo ng kapatid ang anak mo. Number five, may tutulong ba sa'yo kapag nanganak ka na? Kung malapit ka lang sa mga magulang mo o mga relatives mo at may malalapitan ka anytime para mag-alaga sa mga anak mo, then walang problema. At number six, responsable ba ang asawa mo? Mahalaga na responsable ang asawa mo, yung tinutulungan ka financially at sa pag-aalaga ng mga anak ninyo, yung naiintindihan ka sa mga mood changes mo. Napaka-importante kasi ng suporta ng asawa mo para maiwas ka rin sa P P D. Sa kabilang banda naman, kung malayo kayo sa pamilya ninyo at walang ibang makakatulong sa'yo, mas okay na kung isa lang muna ang anak mo, lalo na kung masi-C S ka ulit. Kung hindi pa kaya financially, huwag na munang dagdagan kasi kawawa lang ang mga bata.
Kung grabe ang pinagdaanan mong P P D noon, mas okay kung huwag na lang muna kasi mas matindi yan ngayon kung dadagdagan mo pa. Ipaintindi mo lang sa anak mo ang sitwasyon kasi maiintindihan naman niya yan. Ang mahalaga, palakihin mo siya ng puno ng pagmamahal at may takot sa Diyos. Magpasalamat ka na binigyan ka ng Panginoon ng isang anak. Sobrang laking blessing na yon. At higit sa lahat, huwag ikumpara ang buhay mo sa iba kasi lahat tayo may kanya-kanyang desisyon at magkaiba rin ang ating pananaw sa buhay. Ano man ang magiging desisyon mo, palagi mo itong ipagdasal sa ating Poong Maykapal. God's will be done. Proverbs chapter twenty-nine verse seventeen, Discipline your children and they will give you peace. They will bring you the delights you desire.